Hello, good day again at welcome sa Malayang Magpasakop Channel, mga kamag-aral at kabulay sa salita ng Diyos. Ngayon ay uh, tatalakayin naman ang ika-anim na araw ng paglikha ng Diyos. Okay. Share, let me share the, uh, the PowerPoint. Yan, hoping na nasa mabuti kayo ang kalagayan sa time na to sa inyong pagtunghay sa ating uh, pagbubulay. Okay, so so last time ay uh, natapos natin yung ikalimang araw na kung saan ay uh, lumikha ang Diyos ng mga isda sa dagat at mga ibon sa himpapawid. Ngayon naman, ang ika-anim na araw. Ayan, so gagamitin na natin yung existing na mga na visual natin. At uh, so, pansin natin, halos puno na, no, ang uh, nilikha ng Diyos. And uh, yung kanilang mga uh, designated na lugar sa sa mundo o sa earth. And then, iba yung nasa sa uh, level naman ng firmament, no? Take note of that. Yan. Alam nyo, sa totoo lang, uh, talaga ngayon, ngayon lang uh, talaga nag-sink in sa aking isipan yung pagkakasunod-sunod ng ano eh, ng mga ng paglikha ng Diyos. Kahit na matagal na ako nagbabasa ng Bible. Dahil nga, mas nakapagbigay ng time o focus ngayon sa pag-aaral nito. And then, of course, yung waters above, ano, still a mystery uh, para sa ating uh, lahat marahil ito, ano. Even sa, sa astronomy, astronomy does not dis, dis, discuss it, ano. Pero sa Bible, ay uh, uh, yun na ang unang-unang uh, uh, pinakita, no, na meron noon. Okay, so let's proceed sa ating uh, uh, ika-anim na araw ng paglikha. And with that, uh, dito natin kukunin yon sa yan. Yan. Okay. Aha. Wait. Ay, umalis na itong ating ano. Uh-huh. Sige. Yan. Sixth day of creation. Uh, ito pala yung pinakamahab, maraming talata sa bawat sa mga araw na uh, ating tatalakayin. Kaya Pinaghati-hati ko lang muna sila, ano? Saka ko i-display yung iba as uh, we uh, go on sa pagbubulay nito. Okay, sabi dyan, ano, yung sixth day of creation, siyempre yan ang pamagat. Then God said, sabi sa verse twenty-four, let the earth bring forth the living creature according to its kind. Ito, so may mga living creature na. Sa earth na, no? Sa lupa na. Okay. Cattle and creeping thing and beasts of the earth. So, sa Tagalog, mga mga animal yun, hayop, um, at yung mga gumagapang, at mga mga sabihin natin, mga ganid ang pagkakatagalog, mga beasts, mas malalaking mga animal. Ano. Each according to its kind. Yan, yan po ang manonotice natin dito. Ilang beses na binanggit, according to its kind. Tandaan niyo po yan. Ano? Dito inulit-ulit, according to its kind, and it was so. So, tingnan nga natin. No? So, ang nilikha naman sa ika-anim na araw ay ang mga animals. Yan. So, of course, hindi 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 comprehensive yan. Ano? Napakaraming animals. Dito kasama dyan yung mga insects. Uh, part yun, siyempre, ng kingdom. Oh, sorry. Okay. And it was so. Ganun lang, ha. Kung isipin natin, ano, sinabi lang ng Diyos, <laughs> nagla, naglitawan na, ano, mula sa lupa ang mga iba't ibang animals. So, ganun po natin, uh, kung makaya natin ma-imagine yung creative power ng Diyos, ano, by just speaking at nagkaroon. And even yung mga previous na mga nilikha, ay ganun lang. Okay? And God made the beasts of the earth according to its kind. Yun ang, yun ang uh, mahalaga po dito rin na ating ma-notice. According to its kind, cattle, according to its kind, and everything that creeps on the earth, according to its kind. So parang limang beses binanggit ang according to its kind. And God saw that it was good. Yan. Ano ba yung ibig sabihin ng according to its kind? So, uh, ibig sabihin lang, ayon sa uri nito, ano? Uh, kung sa, ano, sa, tinignan ko kanina, sa classification sa, sabihin natin sa animal kingdom, halimbawa, ano, ay merong mga, sa science, may tinatawag, maraming classification yun eh. From the top, parang una domain, and then kingdom, and then phylum, and then family class or family, mga ganun, ano. Uh, parang mas uh, paliit na paliit na detalye. Pero dito po, ano, parang Uh, doon pumapasok itong kind nito, parang counterpart niya ay doon sa ilalim ng kingdom, ano? Or, or with, uh, ano, may sabihin natin kingdom of animals. Animals yun. Pero yung, yung according to its kind, yung bawat uri ng animal, so do, do, doon na siguro sa phylum kung doon counterpart. Pero hindi ganun ang, siyempre, ang term ng Bible, kundi sa uri nito. Yun lamang, ano, hindi na ganun ka-komplikado yung pagkakasabi ng Bible. But the point is this, sabihin, yung bawa, uh, animal kingdom, siyempre animal yan. Iba yung uh, kingdom of man, ano? Iba yung kingdom of the spirits, angels, ano? Pero dito ngayon, kung kind, uh, animal kind, ano? And then mankind, magkaiba po yun. Kaya nga, dyan sa una, nilikha ay mga animals, ano? And later on, yung, uh, yung mankind, ano? And kind pa, within that, uh, sa animal kind, ano, siguro doon, uh, doon papasok na uh, iba yung iba yung leon, iba ang tigre, iba ang kabayo, iba ang aso. Kind yun. Halimbawa, dog kind, uh, cat kind, uh, zebra kind, ano, yung pa, snake kind, pwede rin ganun, ano. Hindi na kasi na, nilaborate pa kung ano. Pero but the point is, magkakaiba sila. Ano? Uh, kahit similar, sabihin natin siguro mga may may tawag sa mga sa mga cats at mga leon, mayroong classification sa kanila siguro parang uh, mga may paws yun, may mga uh, ano, ika nga ay kuko na matitulis, ano. Iba rin naman yung mga nasa water, mga hippopotamus, uh, may mammals na tinatawag, may uh, uh, may mga uh, mammals, parang ano yata yun, parang may yung pag nagfi-feed ng kanilang uh, kanilang baby sa pamamagitan ng kanilang breast, ano, yung iba naman ay uh, hindi ganoon, ano. Oh, wait. Uh, siguro uh, ayaw ko lang maging komplikado pa, ano. Uh, may siyempre iba yung sa mga isda, siyempre, ano. Pero dito, according to their kind, ibig sabihin lang unique yung bawat ano, bawat isa. Well, uh, I'm referring to that kasi I think it directly refutes yung claim ng tinatawag na evolution theory ng uh, parang nag-evolve daw yung mga lahat, ano, from small bacteria, ano, dumami in time, ano, at it requires million or billion of years para mangyari yun. Pero dito po, ano, uh, it's uh, very direct and clear na lahat yung, ng mga yon ay naglitaw na lang, ano, lumitaw na lang dahil sinabi ng Diyos on the sixth day. So, maaari ito yung unang part ng sixth day, no?
Uh, at ibig sabihin, maaari nating masabi na uh, sila ay nung likhain ng Diyos, hindi hindi from the egg, hindi ang snake, ano na, snake na talaga, hindi mula sa egg pa na nag uh, mapipisa pa, ano. And even siguro yung mga chickens, yung mga turtles, yung iba na mula sa egg, ano, uh, yung iba naman, hindi yung baby pa ng mga kittens o mga puppy, hindi. Kundi yung mga adult na, para kagaya ng pinapakita dyan sa, ano, sa picture, no. Um, tingnan ko nga kung mapapalaki ko. Yan, para mas kita natin ng konti pa, no? <laughs> um, so yun, ano, uh, the point is, uh, walang, ano, hindi, hindi, hindi compatible o hindi consistent sa revealed uh, truth ng Biblia ang sinasabi sa evolution ni Charles Darwin. Okay? At uh, parang um, it seems, ano, uh, sabi rin nga ng ibang mga nag-aaral, ang purpose kasi din ng evolution theory, kaya pinront yun ito mga eighteen or seventeen, eighteenth century lang, ano, ay para nga alisin yung eksena ng Diyos. That's the, yun yung agenda noon, ano. Pero dito, and we have to believe it, sa ayon sa sa sinabi ng salita ng Diyos, ano, na uh, ang lahat by just speaking at nangyari kung ano ano. Dahil ang Diyos ay makapangyarihan, ang Diyos ay marunong, at walang imposible sa ating Diyos. So, yun ang gusto kong bigyan ng diin. So, magkakaiba ang kind, ano, ng elepante, ng zebra, ng monkey, ng, <laughs> ng monkey, ano, <laughs> hindi, hindi sila hindi galing sa monkey ang tao, ano, iba pa ang tao. Okay? So, yun. And then siguro, naisip ko lang, ano, di ba merong uh, yung uh, dati nang tinatanong, ano ba nauna? Itlog o manok? <laughs> I think yung revelation ng Bible nagsasabi, siyempre nauna, yung manok. <laughs> Yung inahin, okay. At uh, bago kasi magkaitlog, kailangan mangitlog muna yung manok, ano. Okay? And that's, uh, in, in one way, refutes yung evolution theory, ano. Okay? Lahat ay adult na. Lahat nga, pati yung mga puno ay, uh, I believe, nasa sa state of reproduction na sila nung nilikha ng Diyos. Meron ng seeds, magkaka-fruit, may fruit na marahil din, ano? At uh, mag, mag uh, dadami pa. At ganun, ano. Okay? So, uh, sabihin niyo po yung kung meron din kayong uh, uh, insights o comments, uh, pwede kayo mag-engage, ano, sa, sa comment section para mas malinawan pa at makaparticipate kayo sa pagbubulay na ito.
Para we will learn from each other. Okay? So, tingnan pa natin. So, uh, lahat ng yan nalikha ng Diyos. In just one, uh, sa pamamagitan lang ng kanyang salita. Okay? Then, tingnan natin. Mm-hmm. Yan. Okay, what's next? And then, uh, and everything that creeps on earth according to its kind, so yung mga gumagapang, kagaya ng lizard, ano, kung ano-ano pa. Uh, hindi ko na ma-include syempre yung iba pa, mga kulisap, uh, dahil um, uh, the point is given na yun, na meron din noon syempre. Ano. And God saw that it was good. Yun.